Nyo na ito ang kamo natin.
Natin ay papunta sa ating ito
Yan, two point five.
Ititest natin yan.
Ito yung sa ating ano,
windings. So pinutol natin.
Okay.
sa ating panmuto.
Pinalitan natin ng pisa.
Tingnan natin dito kung saan ang walang ripping, wala lahat na.
Maganda ang nito.
Nandito naman tayo ngayon sa malapit malapit sa S M. At may bago na po akong trabaho ngayon guys. Ito po yung, kasi ito lang hinihintay. Ito yun oh. Itong sasakyan na to na multicab. Yan. At ito yung company na ina, ano ko. Kasi kinuha ako dito ng driver sa brad ko sa Couples for Christ. Siya po ang tumulong sa akin na makapasok dito. Ito, ito po yung unit. Dumating na kahapon, so ngayon lang ako mag-umpisa dahil ito lang ang hinihintay. Ito yung ano niya guys. Nandito po tayo malapit sa S M. Ito po yung San Marino Condotel. Yan oh, ang haba oh. Yan. So tingnan natin mamaya kung saan ang destinasyon natin ngayon dahil print ads to. Yan, advertising. Yung isa, nakaano na, pumunta na doon sa ano. Pumunta na doon sa, ito yung driver na pumap, nagpapasok sa akin dito, yung brad ko. So tingnan natin mamaya kung saan ang destino natin ngayon. Okay mga ka-Mix Vlog. Ayan. Ito po yung unit ko. Pero kung halimbawa may mga delivery na mga mabibigat, ito yung gagamitin, yung bunggo. At itatry natin. Pandarin muna natin. Bago pa to, kahapon lang to nakarating, pero hindi to ano, hindi to brand new. Yan. Pandarin natin. Ayun.
Ito po yung dadalhin ko guys. Yung mga, mga maliliit na delivery, mga collection, ito yung gagamitin. At kung ito rin yung mga hatid sa mga tao, tatlo kasi ito eh, yung L three hundred ang isa. Pero yung dinala ko kanina, yung L three. Kasi yung driver wala, absent. So ngayon guys, uh, baka mamaya may lakad kami mamaya. So ito na po yung bagong trabaho ko guys. Yan o. Print ads. At ang kaharap namin dito yung San Marino Condotel. Yan, yung isa, Berbida, at kaharap ng S M. Yan o. So hanggang yan, pagdating yan sa dulo, nandoon naman yung uh, Robinsons Galleria. So okay guys, hanggang dito lang muna. At paki-like naman dyan, paki-share sa ating bagong trabaho ngayon. At huwag pong kalimutan mag-like mga Kamix Vlog. Okay. Bye-bye everyone. God bless us all.